Kaibigan! Ito pala talaga yung ano mo kaibigan? Magandang hapon din sa iyo kaibigang Santino. Huh, salamat kaibigan. At tatagpuan ko din ang iyong tirahan. Yun tol, magandang <clears throat> hapon sa ating lahat, no? So, mga tol, andito tayo sa sinasabi ni kaibigan Santino na itong area yung pasukin natin dun sa panaginip natin. Kasi ang sabi niya tol, dadaan na tayo sa isang simbahan na kakaiba ang relihiyon. Saka, mayroon daw doong malapit sa bahay tol. Malapit lang ito sa bahay po tol kung tutuusin. Ayan po yung bahay tol. May bahay po dyan tol. Marami po yung bahay. Ewan ko lang kung trespassing tayo dito. Kasi wala naman nakalagay na trespassing tol. <clears throat> Pero trespassing talaga tayo dito sa area na to. Ang sabi ng kaibigan natin doon sa panaginip natin, kapag nahanap na natin yung kung mismong nasaan siyang tawag dyan, nuno sa punso na bahay, doon daw natin siya uli makakausap. Hanapin natin dito tol kasi meron ditong simbahan na iba yung relihiyon. Hindi ko na lang po sabi kung anong relihiyon po tol kasi para na lang po ito sa privacy. Tabi-tabi po. So ang sinasabi naman doon tol, kapag makakita daw tayo ng nuno sa punso na may dalawang saging na naka tubo, yun daw yung bahay niya. O doon daw siya naninirahan. Kaya ito yung hahanapin natin ngayon tol. At sana mahanap natin kaagad. Kasi malapit lang ito sa bahay tol eh. May mga bahay dyan eh. In case of emergency tol, mabilis din tayo makaano. At ang sabi niya pa tol, sa atin, na bawal kapag tayo daw ay nakita natin ang kanyang ano dito, ang kanyang mismong bahay, huwag daw natin ipagkalat dito sa tao kung ano yung ginagawa natin. Tayo na lang po daw yung magdahilan kung anong ginagawa natin dito. Ang napakadelikado lang dito tol, kapag nahuli tayo ng may-ari dito, nandito tayo pumasok. Yun po yung pinakadelikado. Kasi hindi naman natin pwedeng suwayin yung kaibigan nating duwende. Diba? Nirespeto natin tol yung sabi niya. Pero once siguro mahuli tayo dito ng may-ari, meron naman siguro yung paraan tol. Para may mahika naman ang mga duwende na para makalusot tayo siguro. Yun lang po yung nasa isip natin tol ha.
Yan lang yung hahanapin natin dito tol. Saglit lang tayo maghahanap dito tol. Kasi kapag wala dito, siguro bukas explore na naman tayo sa iba. Kasi ito lang yung nakita ko eh. Ang sabi marami daw bahay. At saka sa isang malaking bahay, mayroon po yung malaking bahay dyan tol. Yan po yung binabasihan ko kasi may malaking bahay dyan. At sa sunod, may simbahan daw na ibang yung reliyon. Kaya baka andito. Kasi sabi niya pumasok ka doon sa may pasukin natin yung parang ano dyan dyan, yung dinaanan natin na parang maliit, ano, parang may bahay na sinira. Yan, pinasok natin. Mayroon daw mga kasagingan dito o banana farm. So ito yung papasukin natin tol dito. Kasi sa kanya daw, kung saan daw siya naninirahan, mayroon daw dalawang nakatubo na sa, ang tawag dyan eh, Tagalog, puntod ba yan? Meron daw dalawang saging. So yan. Saglit lang tayo maghahanap dito tol. Kapag wala, alis na tayo kaagad kasi itong area na to, trespassing tayo. So yun ang tong anuhin natin tol. Hanapin natin. Tara, samahan niyo ako tol. <clears throat> Ingat-ingat lang tayo tol, no? Baka may baril yung may-ari dito tol. Klaro pa naman yung kulay natin ngayon. Suot natin. <clears throat> Wala naman tayong nakikitang puntod. O nuno sa punso. Ito. Para siyang nuno sa punso. Kaibigan Santino, ako to si Night Ghost. Andyan ka ba? May dalawang saging. May dalawang saging po. Ito po yun, dalawang saging. Saka ito puntod. Andyan ka ba kaibigan? Nandito ko kaibigan. Magandang hapon sa'yo. Maaari ba kita makausap kaibigan Santino? Wala ka. Wala tol. Ito kaya? Ito kaya tol?
Ito na ba? Ito punta. Punta dito tol. Ano? Tabi-tabi po. Ito kaya siguro. Kaibigan? Kaibigan Santino, magandang hapon sa'yo. Andyan ka ba? Andyan ka ba kaibigan? Ako ito, si Night Ghost TV. Walang sumasagot tol ah. Saan kaya dito may ibang punto dito tol? Wala na dito tol ah. Uy! Kaibigan! Ito pala talaga yung ano mo kaibigan? Magandang hapon din sa'yo kaibigang Santino. Huh, salamat kaibigan. At tatagpuan ko din ang iyong tirahan. So ito. Rinig nyo tol. Napaka-cute talaga ng boses ng kaibigan Santino no. Grabe. Maghanap pa sana ako ng ibang ano kaibigan kasi doon sa pinakauna kong pinuntahan may dalawang saging na naman at sa puntod. Try kitang kinausap doon, wala namang nagsalita. Kaya dito ako lumapit kasi mayroon ding dalawang saging. Pero oh, hindi ka <laughs> naman sumagot kaagad kaibigan. Pagpasensyaan mo na kaibigan, aalis na sana ako. Buti na lang at nagsalita ka kaibigan. Ano kaibigan? Oo kaibigan. Yung sinabi mo na ano kaibigan, yung ano, yung may simbahan saka yung malaking bahay, kaya ako natuntun kaibigan. Sinabi niya tol, mabuti naman daw at tatuntuntun natin yung kanyang ano, yung ano natin, ay yung tirahan niya. Napunta ako dito kaibigan kasi hindi ka na ano, na kinausap kita doon sa puno ng palmera. Hindi ka na umano doon kaibigan eh. Kaya pinaprosige ko talaga na hanapin yung ano mo. Kasi kapag hindi ko to nakita yung ano mo tirahan dito, kung hindi man dito yung tirahan mo kaibigan, pupunta pa sana ako sa ibang ano, ma-exploran ko. <clears throat> Kaya andito ko ngayon kaibigan eh, para makausap kita ng ano, maayos. Ano? Ah, sige sige kaibigan. Hindi pala niya ano tol. Hindi pala pwede talaga na makikipag-usap siya sa akin palagi doon sa puno ng palmera namin. Bibihira lang yan daw niya yun gawin. Kasi, bakit kaibigan? Bakit bibihira lang kaibigan? Maaari ko bang malaman kaibigan kung okay lang ba sa'yo?
Ah, so yun, pinagbabawal pala sa kanila tol, no? Yung makipag-usap sa malayo o papasok sa ibang hindi sa tirahan niya. Oh, kaibigan, at least nandito, ito yung ano mo. Pwede ko ba yung ano kaibigan? Pwede ko ba yung linisan kung okay lang ba sa'yo? Kung okay lang sa'yo. Linisan. Ah, sige, sige kaibigan. Sige kaibigan. Okay lang kaibigan, okay lang kaibigan. Pasensya mo na kaibigan sa tanong natin ha. Ang sabi niya tol, wag lang daw muna kasi marami daw ditong gumagala. Baka mapagtripan daw ang kanyang bahay at malaman na nandito. Ano? Ano? Ano kaibigan? Oo kaibigan, oo kaibigan. Yun yung hindi ko gagawin sa iyo kaibigan Santino. Yun yung hindi ko gagawin. Ang sabi ni kaibigan Santino tol, paglalabas na tayo, wag daw nating ipagsasabi, nandito daw siya. Oy kaibigan, hindi ko yun. Marunong akong tumupad sa usapan kaibigan Santino. Nalaman ko na yung bahay mo kaibigan. Pagpasensyaan mo na kaibigan Santino ha, wala man tayong medyong dala. Kasi yung meron lang tayo kaibigan eh. Yung panggas lang natin sa ano natin, sa motor natin. Wala pa nga tayong ano, sa totoo lang kaibigan, wala akong maayos na ano, kain. Kumain lang ako muna sa bahay bago pumunta dito. At saka siguro pag uwi na din ako kakain. Ah, okay kaibigan. Yun, salamat kaibigan ha. Ang sabi niya tol, kung bibisita na tayo, okay lang daw na wala tayong maibigay. Oo. Salamat kaibigan, napakabait mo kaibigan Santino. Oo. Kaibigan, mayroon lang sana akong gustong malaman kaibigan eh. Kung sino yung nakaharap natin kanina na ano, sabi niya asawa, may sinunog siya doon. Siguro asawa yun ng babaeng mangkukulam. <clears throat> Pwede ko bang malaman kaibigan? Hala! Totoo yan kaibigan? Sabi ni kaibigan Santino tol. Sobrang lakas daw nun. Yun din yung sinasabi ni Oscar na malakas na mangkukulam. Lalaki pala. Sabi niya, maraming salamat sa'yo kaibigan ha. Maraming salamat sa'yo kaibigan. Kaibigan, hindi na ako magtatagal kaibigan ha. Dito kaibigan, hindi na ako magtatagal. Kasi malayo pa po yung biyahe ko kaibigan. At babalik na lang ako dito kaibigan. Hayaan mo susunod kaibigan. Baka siguro may madala ko kahit konti lang kaibigan. Sana tanggapin mo ng taas puso kaibigan.
Oo kaibigan, salamat din kaibigan, salamat. Salamat kaibigan. At least ngayon kaibigan, natunton ko na yung tirahan mo. Kung sakaling meron man akong ano, meron man akong sakaling maibigay sa iyo o matanong o kung meron ka ding ano sa akin kaibigan, malapit lang. Matutuntun na kita kaibigan kasi hindi ko nahahanapin pa. Salamat kaibigan ha. Salamat kaibigan dahil pinagkatiwalaan mo ako maging kaibigan. Bihira lang ito makapagkaibigan tayo tol. Oo kaibigan, salamat. Sabi niya mga tol, mag-iingat tayo sa biyahe natin. So, tas diba sabi niya kanina tol, na hindi daw natin dapat pagsabi-sabi. So ngayon tol, hindi lang muna natin tol linisan tol. Kasi yan yung sabi niya, hindi natin susuwayin yung kaibigan nating duwende, di ba? Ganyan naman tayo yung mabait tol. Hindi naman tayo susuway sa kanila. Sayang tol, no, sobrang ano na siguro. Ayun, no, sobrang haba ng mga damo niya. Yan, masusunod kapag pumayag na siya tol. Anuhin natin yan. Linisan na natin yan. At kung may konti man tayo tol, makapagdala tayo sa kanya, di ba? So kaibigan, hindi na ako magtatagal kaibigan ha. Aalis na ako kaibigan Santino. Maraming salamat sa iyo kaibigan Santino. At sinabi mo, mag-iingat ako doon sa lalaki na yun. Kasi sobrang lakas din pala ng kapangyarihan niya o mahika niya. <laughs> Oh, sige, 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 sige kaibigan. Hindi na ako magtatagal kaibigan eh. So yun lang tol. God bless po sa inyo tol. Mahal na mahal ko po kayo. Ay, kaibigan, kaibigan. Diba, nasabi ko na ba sa iyo kaibigan na ito, mapapanood ng maraming tao ito kaibigan. Di ba? Nung nag-usap tayo sa Palmera. Oo, oo. Oh, yun, nailabas ko yun sa YouTube kaibigan. Yun. Nagpaalam naman ako sa iyo. Oh, salamat kaibigan, salamat. Oh. Ito kaibigan, i-upload ko din kaibigan, pero yung dinaanan natin kanina, ay dinaanan ko kanina, hindi ko yun i-ano kaibigan sa ano. Hindi natin to ipapakita sa mga ano natin, baka mapag ano kung ano mo. So, paalam sa iyo kaibigan. Salamat kaibigan.